Hello everyone! Magandang buhay po sa lahat ng mga friendships dito. And so for today's video, nilinis ko na po yung mga uh, pagkain na nakuha po natin kay Mister Dumpster last night. At ito po ay ready na po mamaya para ibibigay ko po sa mga uh, katrabahuan ko. May nag-message po sa akin kaninang umaga, dalawa po sila at maghihingi po sila ng aking mga pagkain na nakuha Uh, sa dumpster last night. So lahat ng nakuha ko the other day and last night, ipamimigay ko po yun sa aking mga co-workers. At syempre yung grapes po, nagtira po ako for myself at saka yung iba, uh, pinatuyo ko po sa araw dahil gagawin ko po siyang raisin coated with chocolates. And uh, may kaibigan din ako uh, dito, tinext ko po siya last night kung napanood niya yung aking ano, napanood niya yung aking uh, video, yung recent video ko sa YouTube, and sabi niya uh, hindi, at nagtanong ako sa kanya kung gusto niya niyang mga grapes. So pumunta po siya dito last night sa bahay, kinuha po niya yung mga grapes at saka binigyan niya po ako ng ampalaya at saka isda, fresh isda po yun. Uh, nag-fishing sila ng asawa niya at binigyan niya ako last night. And then bumili din siya sa akin ng mga skin product ko dahil naubusan na daw siya ng glutathione. So binigyan ko siya ng glutathione uh, kagabi at saka bumili siya sa akin ng uh, rosemary and lavender for hair and body. So ayan, nagchika-chika lang po kami konti uh, kagabi uh, dahil nga nag-aantay yung asawa at saka mga anak niya. So masaya po siya na binigyan ko nga siya ng ano ng grapes at na-amaze siya kasi dahil sabi niya, wow, para daw uh, bagong tapon pa yung mga yung mga grapes na nakuha ko daw, sabi niya, kasi nga super fresh at uh, ayan, kinain niya, kinain namin, nagkumain din ako, naumay na nga ako sa kakain eh. Uh, sobrang sarap at saka sobrang sweet at very crunchy yung grapes na nakuha natin kay Mister Bean the other night, mga ka-friendships. So ayan po, dito ay nilinis ko na po yung mga apple at uh, ready na po ito. Last night pa po ito hinugasan ko at ngayon ibabalot ko na lang po siya sa grocery bag para mamaya kapag nakita ko na sila. May dalawa po sa first shift at saka uh, tatlo ata, tatlo or apat sa second shift. So ayan, uh, may mabibigyan po ako ng mga pagkain na nakuha natin kay Mister Bean. At Sobrang happy ko po dahil ayan, nagbabalik na po ako sa pangangalkal at not too bad last night dahil nga hindi siya mga nine around, no, around ten pala ako lumabas ng bahay. So it's not bad kung after work, you know, mag-i-stop by ako dahil uh, feeling ko naman na safe ako sa aking pamamasura. And uh, ayan nga. So dito po ay, ayan, may mga bulok na or nasira yung mga, siguro hindi siya nabulok, yung parang pag tinapon nila, you know, hinahagis, kaya nabubugbog yung mga, yung mga prutas, kaya ayan yung nangyari. So hindi ko na po siya inano, hindi ko na po siya ipamimigay. So, uh, tinapon ko na lang po siya. So, may lime akong nakuha dito at you know what, yung mga Mexican mahilig po sa mga lime. So, ibibigay ko po ito sa kanila. At yung mga, ano po, yung mga manok, karne, yung mga steak na nakuha natin. So, ayan, ipamimigay ko rin po yan. At saka yan, oh, may, ka- may kapayas akong nakuha. Actually, dalawa ito. Kaya lang yung isa, sobrang lambot. Nung kinuha ko, uh, nag-ano po yung kamay ko. <laughs> Lumubog yung kamay ko doon sa loob ng, ano, ng, ng kapayas. So, hindi ko na po siya kinuha. So, ito yung, ano, yung parang, uh, okay pa. Ayan. So, may mga cucumber din akong nakuha dito. So, hindi ko na po siya inano, hindi ko na po siya tinanggalan ng ano, yung wrapper. Dahil yung wrapper ay may mga butas-butas. So, doon ko na lang nilinis or doon ko pinadaan yung tubig sa loob ng mga butas ng um, wrapper. So, So by the way po, mamaya after work ay dadaanan po natin si Mister Bean at baka may tinapon na naman ulit yung mga store doon sa loob. So kasi alam ko everyday po nagtatapon yung store. So for sure po may laman po mamaya or may mga bagong makukuha na naman tayong mga pagkain mula kay Mister Dumpster. And also, update po ako sa aking nalalapit na event. So this coming weekend, may uh, craft show event po akong pupuntahan. So magbibenta po tayo ng aking mga homemade products. So very excited na po ako mga ka-friendships. At ayan po, uh, sana ay makabenta po ako ng marami. So hanggang dito na lang, ako'y magpapaalam na po sa lahat. God bless and see you guys sa ating next dive. Paalam!